Nalala niyo itong Mindanao Avenue Extension? Umabot po ng dekada bago ito matapos at may dugtong. On and off yung construction activities dito na maglilink sa parts of Quezon, Valenzuela and Caloocan City. Dito yan sa Northern Metro Manila. At ito po ay nabuksan na sa publiko. Ngayon ay makakadaan na yung mga four wheels dito. Dati kasi yung mga motor lang. So ito po ay part ng Caybiga sa Caloocan. So nung formally binuksan na ito sa mga sasakyan, tinanggal yung mga obstruction dyan para mas maayos makakadaan yung mga sasakyan dito. So itong Mindanao Avenue Extension na nag-start pa nung time ni former President E. Marcos Sr. noong 1980s. Pero ito inabutan ng decades dahil sa right-of-way issue. Grabe, no? Ilang presidente na pala yung nakadaan dito. Nag-resume yung construction nito, pero nauna yung sa kabila naman. Yan po yung sa may General Luis hanggang dito sa kalagitnaan lang. So yung mga motorista dito ay dadaan sila P. De La Cruz para lang makarating sa kabila. Marami nagtatanong, bukas na yung kalsada pero bakit yung sa gitna daw hindi pa tapos? Ano daw nangyari? Tapos kuha na lang siya, tinambakan ng mga manok, ginawang parkingan. At yan po yung update natin ngayon. Para meron lang kayong idea, ito po yung Mindanao Avenue dati, yung hindi pa natanggal yung mga bahay dyan. So literally puno ito ng mga barong-barong dyan na hanggang sa katagalan, naging parkingan, naging tambakan at yung center island nito, puno na ng mga damo.
Ito yung General Luis, yung karugtong ng Mindanao Avenue Extension. So dati, dadaan ka pa ng P. De La Cruz para makalabas dito sa General Luis. Ngayon, hindi na. Bukas na ito sa mga sasakyan, sa mga motor. Ang bawal lang dito yung mga truck. Doon pa rin sila dadaan sa kabila, sa P. De La Cruz. Ayan. So ito yung kalsada na kada yung nakalipas bago ito nabuksan. Ang una nagawa, ito lang. Kaya lang nung nagawa to, hindi pa rin siya madaanan dahil puno pa ng mga bahay doon sa kalagitnaan, di ba? Yan. So ngayon, i-update natin kung ano doon yung status. Tara, ang ganda ng maganda na yung kalsada. Tinanggal na yung mga talahib. Di ba yung gitna nun, hindi pa nagawa? Baka daw bahayan ulit. Kaya ngayon yung papakita ko sa inyo eh. Kasi ang original lang nito, ganito kalawak dapat. Kung dito 2 lanes, dapat dun sa gitna 2 lanes din. Kaya lang pagdating natin labasan, parang yung isang lane niya hindi pa tapos. Ginawa na siyang kondo, manukan, basketballan.
So mukhang malaki yung gagawin nilang development dito. Sooner or later siguro magkakaroon ng mga establishment dito, no? Yan, maayos na yung sidewalk, malinis na, oh. Ang kalsada na to ngayon ay naging pasyalan. Joggingan. Maganda mag-jogging dito. Ito, ang ganda na ng kalsada, oh. Di mo akalain na dekada. Matagal na talaga plano itong extension na to. Maliit lang pero malaking impact ng sasakyan na yan. Dapat doon yan sila dadaan sa P. De La Cruz. Kaya alam mo naman kung gaano katindi yung traffic doon, di ba? Lubak-lubak pa yung kalsada. Ganda. Ito kasi, kung ano to, boundary ng Caloocan din to eh. Tsaka Valenzuela. Dalawang sakop nito. Ganda, no? Oh, ito na yung karugtong na ito yung sa gitna. Halos sa one lane na lang pagdating mo dito. <laughs> Ayun, meron na rin nagtayo ng mga pailang-ilang mga kwan dyan, no? Siguro mga gamit nila dyan nilalagay. Parkingan. Pero hopefully sana hindi na bayan ulit yan dyan kasi magiging squatter area na naman. No? Sa paggawa nila dito, nilagyan din ng bako dyan. Yan yung mga kabahayan pa. Wala pala. Pakita ko sa inyo yung tapos ito yung hindi pa nagawa, oh. Yan yung karugtong niya dapat. Diba? Masikip. Masikip dito. Pero kung ganito lang naman yung volume ng sasakyan, pwede pa. Siguro pag rush hour, wala, siksikan kayo dito sa labasan tsaka pasok. Mahirap dito. So dyan naman ginagawa na yung Metro Manila Subway. Dito yung depot din eh. <laughs> Tinubuhan na sila ng mga halaman, no? Grabe pala to. Ayun, may basketball na sa kalsada, oh. Sila, no?
So far yung bangketa naman dito, maayos na. Malawak. Yung kalagitnaan lang, ito pa yung kasama sa gagawin ko ni kalsada. Nga daw muna eh. For the meantime. Pero matagal na to eh, parang last year pa to ganito. Kasagsagan ng ginawa itong kalsada, maluwag pa to dito. Wala pa yung mga taniman. Literally, ko lang yan, nakabakante lang. Pala to dito, parang temporary lang to dito.
Oo, temporary lang to. Pag ano, matatanggal na to kasi hanggat lang walang, hindi pa ano yung DPWH. Yan, itanim muna kami.
Ah, so may balak na gawing kalsada pa pala to dito. So ayun na, na-interview natin sila kabayan, temporary lang pala to. Muna sila, nagtatanim muna dito ng gulay. Pero ayun na, natanong ko, parang may balita na dito na itutuloy pa ito. Kasi marami din pala na dumadaan dito, galing sa P. De La Cruz, papuntang Mindanao Avenue. Pero para mas malawak kasi maliit yung kalsada dito eh. One lane lang oh. Minsan nagkasiksikan yung mga sakyan na dadaan dito. Yan lang yung mga nakatambak dito ngayon. No? So yung mga bahay na iwan sir dito?
Oh, yan po. Simula doon sa dulo, sa Alitin, kalsada, hindi, ang Alitin lang yung minaha.
Oo.
Ngayon, nung nagawa ng kalsada, inabot na kami rito lahat ng baha. Hindi.
So ito si sir pala taga dito. Tinanong ko lang kung anong yung status ng kon dito. Sa ngayon sir, wala pang gagawin. Wala pa.
Ah, wala pa po, sir. Wala pa kami balita dyan.
Sige, sige. So, pabor naman ganito sir kasi para ano, para panglibangan dito.
Tama po yan.
Yun lang, ang bawal lang dito ng bahay.
Ay, bawal po talaga yung bahay.
Meron dito parkingan, manukan, tsaka basketballan.
Oh, basta maluwag lang po yung daanan, hindi kami naka-obstruction.
Kabayan na, alam niyo na yung balita. Ito sa kabila sir, squatter area naman to.
Hindi po, mga industrial po yung kabila na yan.
Hindi.
Ito lang sa amin, ito.
Ito mga bahay sir, squatter yan.
Oo. Meron pong awarding ng NHC yan dyan.
May awarding.
Oo, ng NHC yan dyan. Hindi po lahat yan. Konti lang yung pong natira ng ano ng DPWH.
So yun sa inyo sir, awarding din.
Hindi pa po itong sakop ng DP.
Hindi kinasama.
Oo, hindi po.
So halo-halo pala dito. So may posibilidad na matanggal yung bahay niyo.
Oo.
Meron ba?
Ay, yun ang hindi namin alam po kasi siyempre informal settler po, hindi po titulado. Maliban lang po doon sa may UBLM kasi na kung tanggalin man, bayad na po sila sa lupa nila. Yung iba po.
Wow.
Pero ganun pa man na hindi pa tapos itong kalsada, malaking tulong na rin ito sa mga motorista na araw-araw dumadaan dito. Kasi kalbaryo talaga pag dumaan sila ng P. de la Cruz. Ang dumadaan ngayon doon, mga 10-wheeler trucks na lang. Dito, mga private, mga 4 wheels, mga 2 wheels. Sila na lang yung makadaan dito. Pero mas maganda kung nagawa na rin ng kalsada itong gitna niya. Maganda sana no, para kung ano talaga mamit to ng taong bayan. Kasi dito sa Valenzuela, dito rin gagawin yung Metro Manila Subway. So, kung din, yung first station, yung depot dito yan. Kaya maganda kung nagawa na rin itong kalsada para yung mga sasakyan na galing dyan sa may north, papuntang Metro Manila Subway ay mas mapapabilis na.